Yan, good morning mga idol. Welcome back. Ay, meron kaming nahatak. Oh. <laughs> Nakita namin sa daan kanina yung aming nadagit. Nung isa, si Boots ang nadagit pupuntang San Rafael. <laughs> Ngayon, si Kuya Bobims naman. Si Kuya Bobims, may hawak ng camera. Oh. <laughs> Kaya saktong-sakto nung paglabas nila ng kanto, kami naman ay diretso.
Okay.
Ayan. Mga idol, kasama ko si Boots. Ayun nga po si Manila Boy, si Kuya Bobims, yan.
Manila boy. Manila boy.
Eh, si Napete po, as usual, eh, may kanya-kanyang gawain sa umaga. Ayun. At happy viewing po kay Harold P. ng Manaol sa Nagcarlan, Laguna. Wala si Pete eh, idol.
Tulog. Tulog pa.
Tulog pa.
Tulog pa.
Dito ka muna.
<laughs> Wala, hinahanap pa daw niya ang sarili niya eh.
Nalintik ka. <laughs>
Bakit? Hello? Parang namaalam din?
Ay, isang linggo daw.
Nakaw.
Tunay?
Mm.
Hahanapin mo sarili mo na isang linggo?
<laughs> Baka daw madamay pa kami sa problema eh.
Hindi.
<laughs>
Ayun, edi mga idol, kabila po yung magpe-prepare at game na.
Klaseng ano? Talab? <laughs> Talab daw eh, talab. Saan na? Ay, mga idol, nakakita kami ng kubra dito. Nasaan na?
Ito, wala sa paningin ko.
Nandun nila ang mga idol sa may ano ng puno, yung puno ng saging diyan. Pumunta roon. Sa may anong yon.
Ah, dinugdugan ng konti. Okay.
Yun, magandang hapon mga idol. Yun, kanina mga idol, eh, may nakita kaming ano, kubra doon.
Muntik matuntungan.
Mga malaki pa dito ng kaunti sa linte. Gabraso na ng bata.
Muntik pa matuntungan.
Kitang-kita ko eh, kulay dilaw eh.
Lalo ay gumare, kumulit din yung buntot sa aking sakong.
Walang hiya.
Mga idol, bali, ano, yung napanawan ako ng mga 4 split seconds. <laughs> Panaw agad ang aking ulirat ay. Ang laki na maya. Para siguro mga rin nakahaba na.
Yun, mahaba yun. Ay, mga kasing laki nung nahuli sa inyo.
Yung mga idol, ang mataba na siya. Eh, ang
Nung birthday nyo, ay, nung ano, nung nakahuli tayo ng Halos. Yun.
Oh, yan mga idol, ingat-ingat lang po tayo at gawa ng nainit na ulit, malabas na ulit ang kubra.
Mainit na eh. Yun nga mga idol, ingat kayo pagka halimbawa kayo lulusong sa ano, sa ganyang mga damo, magdala na kayo ng mga bota.
Buti na lang hot ako'y pangit, hindi ako kinagat. Namimili ho ng kinakagat eh.
At delikado, mabuti kung iisa lang buhay natin mga idol.
At saka sa bagay, isang beses lang naman makatuklaw ang ahas eh.
Ingat.
Isang beses lang mangagat naman ang ahas ah.
Ayun nga, ay yung tutuklawin ay isa din ang buhay.
Hindi naman dadalwahan. Ana, eh, maghihiwalay kami, papatong-patong na yung camera, tapos meron naman na pang underwater.
Yun. So paano mga idol, bali ang sa akin muna yung camera, tapos meron naman siyang underwater.
Yung underwater, mga idol, balik kami dito lang sa amin, din lang sa Matanag.
Ayun mga idol. Tsaka shoutout nga pala kay ano, kay Romel Bumagat.
Ayan.
Yan idol, shoutout po sa iyo.
Tsaka shout out kay ano, kay Cobra Prince, kay paring Ian.
Yun, pagka may pagkakataon kayo idol, pumunta kayo din eh.
Ay, talagang ahas ay hindi pa na.
Ang laki, nakita namin na kubra.
Hindi na ako, bod.
Sige, ingat din at baka may kubra sa ilalim.
Oh, ano man
<laughs> Yun, kanina mga idol, kami ni Super Idol, galing na kami sa lake kanina. Eh, hindi kami tumagal at labo. Yung mga tanong tawag nga nun, Toy? Yung mahabang Makate? Yung mahabang Makate sa lake, anong tawag nun?
Ano?
Isay? Ha?
Man?
Big man. Yun. Big man. So, yung mga idol, kaya labo yung lake, kaya hindi wala kaming huli kahit isa. Pero, okay naman. Nakasabay nga natin si Kuya Bimbo doon, si Manila Boy. Nakasama namin kanina. Ang masaklap laang mga idol, wala kaming huli. Tapos yun, nanghul nga ako. Eh, kaunti lang namang kinuha ko at masarap kasi mga idol. Ako'y palinga-linga mga idol kasi baka may kubra din sa dadaanan natin. Pete! Pete, pasang ka? Pasang ka? Pataas ka? Nakakatakot mga idol. Pagka ngay ang kobra na ang usapan, eh pangit na nga tayong lalaki. Makakagat pa ng kobra, di lalong papangit. Kaya so yun, tama yung ano, yung sabi natin kanina mga idol. Ingat, ingat kayo pagka halimbawa eh lulusong kayo sa medyo masukal na parte ng ano. Ay, munti ka na si Pete makagat. Kakaunti na laang, kakaunting hininga na laang. Malaki na mga idol.
Allah naman. Putik pala to. Napalaban yung tsinela sa putik. Ah! So yung camera ipapatong ko na lang. Patong ko na lang po kung hahanap tayo ng magandang patungan at bibit-bitin ko na rin tsinelas at delikado, mapuputol, wala tayong pang abuna, pambili. Mga kaunting kaluskos lang mga idol yan, no? Nakakatakot. Kitang-kita ko mga idol yung ano, yung cobra. Eh. So paano mga idol? Maggagayak lang muna ako. Yung mga idol, bali iwanan muna natin yung camera diyan pero naka-on naman. Doon muna ako magsisimula sa ibaba. Si PT ay nasa taas. Yun, sana pagbigyan tayo mga idol. Makahuli tayo ng kahit pa paano. Mga idol, bali wala. Ay, bali wala. Wala tayong nakita mga idol.
Isa. Arroyo. Dami nga ah.
Ayan mga idol, bali patas tayo. Burak pa. Ano? Si Petty mga idol ay doon na dumaan sa ano. Ako may huli na ako mga idol. Oo. <laughs> Uhu, dogong. Mag-asawang dogong. Laki na rin isa. Rin isa. Malaki na din. Malaki yung babae.
Ay, puro tao doon. Puro tama ng kuryente.
<laughs> Hintay na lang natin dito mga idol si ano, Idol Petty. Nagbigyan din tayo mga idol. Kay puso. Puso ng saging. Buti pa yung saging, may puso.
Isang dalawang dugong mga idol. Malaki na rin isa. Oh. Ang bunganga. Oh. Ang bunganga mga idol oh. Bibig. Ang laki. Hello? Cobra? Dalag? Nakakita daw mga idol ang dalag.
Duwa na ulit.
Nasaan na?
May duwa na ulit, isa pa.
Ang dalawa? Nasa saan pumunta?
Ay, aray yung puno malaking tumba. Umahon ako. Kita ko yung laki talaga. So, kita ko yung buong garne.
Ba't yung pinana?
Umahon niya ako at pinuhay ko yung camera. Okay, ang ganda ng pwesto niya. Alis. Wala, lubog ko. Libong-libo ang ano, janitor. Ako, wala na libo ang janitor eh.
Wala na akong linti ay.
Lobot na lobot na?
Lubat na.
<sighs>
Kalain mo to. Nahuli ko yung dalawa sa isang lungga.
Lobing?
Malaki talaga ang babae sa mag-asawang kahit anong isda. Ano?
Wala, hito naman napakalaki.
Ba't di mo pinapana?
Eh, mo, puro bagay, no? Hindi mahabol. Pag nabuksan ang linti, ano, libo?
Panain mo. Kahit pahabol.
Eh, hindi nga maipaling, pati ulo ko, oh. Akin nga tinatali. Ano, sa akin dalag, ang laki. Kapatong lasa ano eh.
Baka bumaba na doon.
Binangga ng binangga ang janitor. Hindi sa umatras ng umatras. Ang laki, ano mo. Para siguro yung mga garna.
Malaki na pala yun.
Oh, sakit ito.
Gabintina ng Marnores.
Janitor. Kalaki rin, napakalaman. Ari yung puno ng tanag eh.
Saan nagbagayan?
Oo, ay, malaking puno dito.
Wala na sa linti, napagdalawa sana natin yan, no?
Oh, mga idol, tumira. Pumana, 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 pumana.
Ito, sinasabi na sa hula. Buti nag-isa lang ako kasa. Ang hirap hugutin nga.
Klaseng nakaano yung pana. Sa nakakahoy. Tagal hugutin ay. Wah, kita ko na.
Mahalit pa.
Ay, hindi. Ah, ay, makahalit na nga to, oy.
Na paano? Ikaw, kunti na naghahawi. Ayun! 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 Ayun!
Yun, patay na yan.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Nakaw. Hanapi. Andiyan, patay na yon?
Kaya buhay na buhay.
Eh, hasang ay. Halit ay.
Guwari na siya ay.
Ha?
Guwari na.
Nakaw.
Wala. Sakripisyo to. Tapos wala din pala abaniko, ano? Meron?
Wala.
Sa kasalaang, nakatakot. May libre pa po ko sa motor.
Iniwan tayo mga idol.
Taba-taba na noon. Ay, tubig na oh.
Malaki na eh. Pati hito nang iiwan na din.
Pag ari ating hinawan, baka lalo lang mali po lang naman, no?
Ay, oo. Malaki na yung hitong yun.
Hindi ka na.
Wala re.
Kaya ko ba nakikita nakasangat sa kahoy? Kaya mamaya ka papa namin. Mukhang hindi naman naaalis ay.
Tingin ko'y ano nay? Binanginay?
Kaya isa oh.
Saan? Malaki na yung diyay.
Ang laki. Pero para nasampar.
May huli na pala yung mga idol. Bali dalawa na pala.
Para nasampalok ah oh.
Oh, tatlo na sana. Ay, arroyo yung isa. Isang hito. Tatlo na sana. Eh, dalawa sana ng hito. Ayos na sa pambangi. Wala tayong magagawa eh.
Wala, dahil ba din eh. Eh, ang problema eh. Ang dahil kahoy. Mamaya pa.
Wala.
Lilinaw-linawin lang. Baka magpapakita pa yung laragan laki. Ganda pa ng pagkakalinti ko, nakatingala. Nasa ibabaw na garan eh.
Pati baga naman hito, nangiiwan. Yung mga idol, sa tagal naghintay. Tapos nung pinana, nung nakuha na, wala. Nang iwan. Yun, ganun talaga mga idol. Pag hindi kaya, bitaw. Kaya hindi niya na kinaya, bumitaw na siya. <laughs> Bumitaw. Nasaktan tapos hindi na kinaya, bumitaw na.
Yan mga idol, kami aahon na. At aray ang aming nabihag. Bali may mga nakatakas. Pero marami pa naman susunod. Tama-tama na rin pang ulam namin ngayong gabi. At meron pa kaming kuhol. Nakablog ba kayong kuhol?
Hindi.
Sana wala na yung kubra sa daan.
Ah, mga idol, nakauwi na tayo at nalinis din natin yung huli natin. Dumami. Meron pa tayong tawad na ano, pipino. Pero yung bawang, sili.
Habang naghihintay. Iilan man, papaksiw na lang muna natin to at para madali.
At ilalagay yan doon sa taksil. Tataksilin.
4 na piraso. Tapos lalagyan natin ng kaunting sili.
Sili, mga tatlo.
Tapos bawang. Oh. Gusto pala ay gayon. Yan, suka re.
Ah, karoy lang ba?
Lambanog. Yan ang paksiw. Oh. Oh, ang alat na re.
Pag tayo nakapuntang isla, tayo magdadalang bulyo. Para tayo meron na dining pang sabaw.
Ayan.
Hindi na natin kailangan bumili ng asin. Tapos maggagata na naman ng walang kamatayang kuol.
Tumulog sa upuan.
Uy, wala na kayo ng tulo ang laway ko.
Eh, alam mo mga idol, wala na kaming ending. Tapos ito ang ending namin, oh. Hindi, latag lang kami konti si Pete. Tapos are. Ayun, oh.
Takbo yung dalawang ano, batchhead.
Oh, layuan yung mga dalawa. Uhu.
Betty, Betty, Betty! Betty!
Mm.